Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. pagpapatuloy na ating istorya ay birthday nga no ni Kuya Ruel. Talagang sinurprise siya ng buong Kalingap team. At syempre, hindi mawawala ang pasabog ng surprise ng Kalingap team na si Miss Rachel. Hindi kasi inaasahan ni Kuya Ruel na nandun pala si Miss Rachel. Naiyak pa nga si Kuya Ruel dahil sa surprise na ginawa ng Kalingap team lalong-lalo lalo na nung paglabas ni Miss Rachel. Paglabas nga ni Miss Rachel ay may dala-dala itong cake, kaya lalong na-touch si Kuya Ruel. Pagkatapos naman ito, ay may pre-prepare pala si Miss Rachel na long sweet message para sa birthday ni Kuya Ruel. Kaya nung binasa niya na ito, ay talagang kinilig si Kuya Ruel. Sapagkat hindi niya akalain na yung mga sinabi ni Miss Rachel ay masasabi niya sa harap ni Kuya Ruel. Pagkatapos naman nito ay naghug ang dalawa. Nung naghug na si Kuya Ruel at Miss Rachel ay sobrang kinilig ang mga tao doon at ang buong kalingap din. Sapagkat parang first time na nila na maghug ng ganito kahit bit. Kitang kita naman na tuwang tuwatin si Kuya Ruel at Miss Rachel at sobrang siya nila nung moment na yun. Kinakabahan pa nga daw si Miss Rachel nung dinilever niya ang message na yun. Ngunit syempre, ginawa niya ang best niya nang sa ganun ay mapadama kay Kuya Rowell na importante si Kuya Rowell lalo na birthday yon ni Kuya Rowell. So tatalikod ka. Talikod ka. Okay. Wait lang. Tikit mo muna mata mo sa harap pa dito sa amin yan ito oh yan surprise Hindi siguro expect na may sa kanya ngayon. Hindi <laughs> <laughs> um, <may> siya in-expect. Hindi siya Ano medyo? Ba't ka saan? Ano po? Masaya. First time ko. Ah, <laughs> first time mo? First time ko mag-ano. Ay, mag ng ganito. May isa pa ka surprise. Ayun, My mind down to my soul, you touch my feet. Think good, grab it. <laughs> <laughs> Your love is like the sun that lights a mouth. Ayan, ko na yan. Pero simbol? Simbol? Maraming salamat po. And salamat po sa lahat. Hindi <laughs> <laughs> ka pa rin maka ano? Hindi ka pa rin mat... Ay, <laughs> uh, may <ka> <laughs> <a> message. Sige, <laughs> sige birthday and syempre more birthday to come and may all your wish come true pagpatuloy mo lang ang kabaitan mo tsaka pagtulong sa kapwa stay what who you are tsaka syempre sa lahat ng bisan mo sa buhay pag-isipan mo mabuti dahil Lagi kang mag-iingat every time na alis ka or uuwi. And when I think about my favorite, favorite memories, you're always part of them. Ay, grabe. Ay, honestly, don't have words for how happy I am <laughs> but all I know is that I'm glad I met you and, <laughs> and got to be with you. Always remember that I appreciate you and everything what you do. Thank you for your kindness and <laughs> being understanding <laughs> person. <laughs> Anyways, congratulations being top one charity blogger. And by the way, happy birthday, Alex. <laughs> yeah! Wow! <laughs> Pagkatapos naman ito ay kinantahan din nila si Kuya Ruel ng happy birthday at nag-blow na nga ng cake si Kuya Ruel. Marami ring handa doon si Kuya Ruel at meron pang pa ang lechon doon na talaga namang napakasarap daw. Pagkatapos naman manito ay nag-usap din si Kuya at Miss Rachel at sabay pa nga silang kumain. Habang kumakain din sila ay sinusubuan ni Kuya Ruel, si Miss Rachel ng lechon. Nung una ay parang ayaw pa nga ni Miss Rachel ngunit sa huli ay pamayan din ito. Kaya naman kinilig ang lahat na nakita nila na subuan ni ni Ruel si Miss Rachel ng pagkain sapagkat napakasweet naman talaga nitong dalawa. May mga banat pa nga si Kuya Rowel na talaga namang nagpakinig kay Miss Rachel. Sapagkat pinaparating niya sa mga banat na to na si Miss Rachel daw ay talagang hindi niya papaiyakin. Ay! <tong> ay! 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 Yung isa pa. Magagat ka ng konti. <laughs> <laughs> <Kagin> na. Sige <laughs> <laughs> <Kagin> na. <laughs> <laughs> Ito lang. Gagatin mo lang. Liliit yan. Okay. You're the one who never lets me sleep. Mata. Wala akong marunong talaga. Wala akong marunong talaga. Wala akong marunong talaga. Ano gusto mo? Gusto ka na? Ano gusto um, mo? lang yan. Ano? Saya ka? Gano ka saya? so saya. Hindi ko naman expect nandito eh. <laughs> Kaya yeah, pala wala kang paramundang sa ano. <laughs> Siyempre, <laughs> yun dapat. Punta na sana akong mag-isa lang. Kasi yun ano ka, nag, ano ka, naggawa ka ng activity. Sobrang saya ko Rachel naman. Sinurprise nila ako. nakita ko yung K-Boys, yung Team kalinya Talagang sobrang saya ko. Pero mas lalong sumaya ano, nung no, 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 lumabas ka no. Through my mind out to my soul you touch my lips. Oh, totoo talaga hindi ko inexpect yun na andun ka pa sa una Kasi yung nakita ko pagbukas ng ano ng blindfold is ano lang sila lang may ano pa pala, may special pa pala na ano, bisita. Special. Oo oh, naman, special. Sobrang saya ako ngayon. ko ngayon. Bakit kang saya? Ano yung saya? May isang bulag na umiibig sa'yo <laughs> at kahit ano ano. Oh, Oo, oh, literal na sobrang saya ko ngayon. Hindi ko in-expect. Dami yung nag-effort dito. Uh, talagang na-appreciate ko yung effort nila dito. Pero nung lumabas, Pagkatirang mga kita. ako pa dyan. Sobrang saya talaga. Iniisip ano na hindi mahalaga. Mahal kita maging <laughs> sino ka mo. First time ko magano dito mag-celebrate sa date First time ko rin mag-celebrate na kasama ka. <laughs> Bakala ko pa ba, may ginagawa ko. Siyempre, ano lang yung props Props. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!